Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Ilaang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At tayo po'y nagpapasalamat sa pagkakataong tayo po'y magkakasama upang mag-aral ng salita ng Diyos. At kagaya po ng palagi nating ginagawa, siyempre pagbati. Gusto po nating i-acknowledge ang mga sumusubaybay sa ating programa gamit po ang iba't ibang mga stasyon, mga partner stations po natin mula po sa Northern Luzon, NCR, Visayas, and Mindanao. At syempre yung mga sumusubaybay gamit po ang internet sa kayong radyo TV po natin. Salamat po sa inyong pagsama. At sa mga nagtatanong, halimbawa, kung mahina po ang signal ng radio sa inyong lugar pero malakas naman ang internet, well, subukan niyo pong mag-shift sa ating mga online platforms. And kung baliktad naman ang sitwasyon, kayo naman ay may mahinang internet dahil paminsan po ay naaapektuhan ng panahon, pwede naman kayong pumunta sa ating mga partner stations. Ayan. So sa ating pag-aaral ngayon ay gusto po nating ipagpatuloy ang pagtatalakay tungkol po doon sa paghahari ng Diyos sa ating buhay. Isang napakahalagang hakbang na marapat pong gawin ng isang mananampalataya sapagkat kadalasan po ang ating inaakala matapos tayo maging mananampalataya, eh tayo pa rin ang may-ari o may kontrol ng ating buhay. Subalit ating natutunan, ating pong nakita na hindi po ganoon. Tayo po ay tinubos ng Panginoon at tayo po ay pag-aari ng Panginoon. And we have to acknowledge His ownership of our lives. At yung acknowledgement na yan should lead to what we refer to as Lordship o yung pagiging Panginoon ni Jesus sa ating buhay. Alam nyo, isang magandang halimbawa ay si Apostol Pablo, ano? Pag ating tiningnan po yung nangyari sa kanyang buhay, isang mang-uusig ng mga Kristiyano. Ang katotohanan ay siya pa'y nagpapakulong at nung si Stephen po ay binato hanggang mamatay, he was there to give his approval. At alam po natin na hindi siya nagsimula na maganda in terms of being a Christian, sapagkat nung siya po ay na-convert, eh pinaghinalaan po siya, no, na yung kanyang efforts to reach out sa mga leaders ng mga churches nung time na yon, eh napaghinalaang taktika para ma-gather po niya yung mga mananampalataya and eventually para ipakulong o kaya na may usigin. Eh sino ba namang hindi mag-iisip ng ganon dahil kilala naman siya na siya po ay talagang mang-uusig ng mga mananampalataya. At hindi lamang yon, alam din po natin na nung time na yon, ang original intent ng kanyang paglalakbay ay para lupigin itong mga mananampalataya. Eh somewhere along the road, eh doon po siya nakakilala sa Panginoon. <laughs> Ano? Kaya talagang mapapaisip ka talaga, eh, baka itong taong to ay merong ibang intensyon. Now, ang very interesting po doon is the turnabout. No? Paano nagkaroon ng pagbabago ang kanyang buhay? Ano po ang sitwasyon? Ano po ang kanyang naranasan? Bakit may pagbabago? Sa Acts chapter 20 verse 24, ang sinabi po ni Apostol Pablo, "However, I consider my life worth nothing to me, if only I may finish the race and complete the task that the Lord has given me, the task of testifying to the gospel of God's grace." So mula po dun sa talata na iyon, makikita po natin ang isang napakagandang kapahayagan na nagsasabing walang saysay ang aking buhay sa akin kung hindi ko magagampanan ang aking tungkulin, tungkuling nagmumula sa ating Panginoon. Nakita niyo po talagang yung kanyang pananaw, yung kanyang pinapahalagahan, yung kanyang binibigyang tuon sa kanyang buhay ay nagbago, di po ba? At makikita nating napakagandang pagbabago sapagkat mula sa isang taong ang layunin ay usigin at lupigin ang mga mananampalataya, eh ngayon ay nagsasabing walang saysay ang kanyang buhay kung hindi po niya maipapahayag ang salita ng Diyos at magagampanan ang layunin ng Diyos sa kanyang buhay. O, kaya dapat po kung tayo nakakilala sa Panginoon, eh, yan ang ating nararanasan, di ho ba? Yung talagang hindi lamang yung tayo po'y natutuwa dahil pupunta tayo sa langit, sang-ayon po sa ginawa ni Jesus, kundi yung katotohanan na dito pa lang sa lupa ay naintindihan natin na hindi lang po yung pagpunta sa langit, kundi yung pagsasakatuparan ng layunin ng Panginoon ay isa pong mahalagang bahagi ng pagiging Kristiyano. Another good example ng pagbabago ng buhay ay ito pong si Zaqueo. Kilala po ng marami si Zaqueo dahil sa pagtayo po'y nasa Sunday school, ano, nung araw, isa po yan sa very interesting na mga tinuro eh. Kasi itong taong ito hindi po masyadong matangkad, ano. Kaya nung siya po ay lalapit kay Jesus, abay gumamit po siya ng kakaibang taktik. Siya po'y umakyat sa puno, no, para makausap niya ang Panginoon. Alam niyo, mapapaisip ka talaga dahil itong taong ito ay kilala sa pagiging tax collector.
At yung mga tao nung panahong iyon, kung talagang gusto mong kumita, eh yan ho ang way. Pero hindi lang po yung pagkakaroon ng ganong posisyon, kundi ang malaking tanong, anong kamalian ang gagawin mo sa ganoong posisyon para kumita ka ng malaki? So sa madaling sabi, kalakaran po sa kanilang posisyon ang gumawa ng kalokohan para kumita po sila ng pera. Now, nung makilala niya ang Panginoon, itong si Zaqueo po ay nagpahayag at nagsabi, ang sabi po niya, "Here and now, I give half of my possessions to the poor. If I have cheated anybody out of anything, I will give back 4 times the amount." Naintindihan po ba ninyo yung ibig sabihin niyan? Kalahati agad kaltas, pag may dinaya, times 4. Ibig sabihin, malaking halaga po ang mawawala. Pero ang very interesting po doon ay hindi lamang yung change of behavior, pero yung change ng perspective sa buhay. Sapagkat kung dati-rati po ang kanyang pinapahalagahan ay kayamanan, pera, at gagawa ng kung ano-anong paraan para siya po ay kumita, aba, eh dito po sa kanyang patotoo, eh makikita po natin na nagpalit yung kanyang mga pinapahalagahan at ang importante ngayon ay maparangalan ng ating Panginoon. Kaya ang sabi po nga niya, eh, I will give half of my possessions to the poor, and if I have cheated anybody out of anything, I will give back 4 times the amount. Isang napaka makapangyarihang salita at pagbabago sa buhay ng isang tao. Ano po? Kaya pag tiningnan natin sa Bible, ang paghahari po ng Panginoon ay hindi pwedeng sasabihin lang natin na si Jesus ay naghahari sa aking buhay, pero wala namang pagbabago sa ating prinsipyo, lifestyle, sa ating pamumuhay, sa ating kapasyahan, at sa ating mga ginagawa. Dahil very evident na pag siya po ang naghari sa ating buhay, transformation will happen. Hindi pwedeng wala, sapagkat tayo po'y galing sa pamumuhay sa pagkakasala at hindi pwedeng walang bastang pagbabagong magaganap. Ano po? Kaya magandang tanong din ito sa atin eh. Nung tayo po ay kumilala kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas, kumusta naman yung pagbabago na iyon? Ito ba'y nagpapatuloy pa sa ating buhay? Di po ba? Kaya nga naalala ko yung ating tinalakay nung isang lesson po natin na itong pagpapasakop sa paghahari ng Panginoon ay kinakailangang isang pamumuhay ito, isang lifestyle ito eh. Hindi po ito isang desisyon na matapos mong gawin, eh pababayaan mo na lang. It's actually a lifestyle, no? Yung tayo po ay nag-aalay ng buhay sa Panginoon, eh nangangahulugan na pinipili natin sa bawat okasyon, bawat pagkakataon na tayo po ay magpapasakop sa ating Panginoon. Kaya Lifestyle po yan. Ngayon, para ho mangyari ito ng lubos, ano ho bang kailangan gawin, no? So, umpisahan natin sa unang hakbang. So, first of all, you need to have a relationship with Jesus as Lord and Savior. Dahil yung reality at yung quality ng relationship na yan will determine the level of transformation. Kaya ko po sinabing reality dahil una sa lahat, hindi po dahil tayo nagsasabi na tayo po'y mananampalataya, automatic po na tayo po ay merong pagkilala na talaga sa ating Panginoon. Ano? Hindi po dahil sa sinabi nating tayo po'y tumanggap sa Kanya, talagang makikita yung pagbabago. We always remind people na hindi po ito hindi ito parang tipong formula na pagka sinabi mo yung panalangin, automatiko, ikaw po ay ligtas. Kinakailangan totoo yan sa iyong buhay. Ano? Talagang merong pagkilala sa Panginoon bilang Panginoon at tagapagligtas. I remember on several occasions na kung saan nagkaroon po ng pagbabahagi ng salita ng Diyos, may mga taong tatanggap sa Panginoon, pero ang malaking problema, mga kapatid, ay hindi pala talaga nila lubos na naintindihan kung ano ba yung ibig sabihin ng pagtanggap kay Jesus. Kaya ang ibig sabihin po niyan ay pagkilala ng ating pagiging makasalanan at pagkilala po na yung ginawa ni Jesus ang tanging daan sa ating kaligtasan at pagkilala na siya lang ang bukod tangi na makapagliligtas sa atin. So pag tinanggap mo si Jesus bilang tagapagligtas, yan pong ibig sabihin. Ngayon, hindi pwedeng tagapagligtas lang, kailangan i-recognize mo, i-acknowledge yung Lordship ni Jesus sa iyong buhay. So nangangahulugan po ito, mga kapatid, na talagang nandoon ang pagpapasakop. So yung relationship na yon, let me illustrate it this way, no? Several ways on relationships. Halimbawa, ang isang binata at siya po ay nag-asawa na. Alam natin na dahil napasok siya sa isa pang level ng relationship, another stage or another kind of relationship, hindi pa pwedeng magbuhay binata siya samantalang siya po ay merong asawa, di po ba? Ngayon, bakit? Sa kadahilanan po na yung bagong relasyon ay masisira o kaya ay hindi magwo-work ng tama kung mamumuhay ka sang-ayon pa rin sa mga prinsipyo at galawan ng pamumuhay mo nung wala ka pang asawa. So isa po yan. Kaya talagang paminsan kinakailangan na maging napakalinaw po nito dahil sabi nga isa po sa mga sumisira sa relasyon ng mag-asawa, yung bang kayo'y mag-asawa but you refuse to live according to your new status. Yung ayaw mamuhay sang-ayon sa bago na katayuan, bagong relasyon na kinabibilangan. <laughs> Ano? Kaya napakahalaga na talagang merong pagbabago ng pamumuhay na naaangkop doon po sa panibagong estado o panibagong relasyon na kinabibilangan. Isa pang ilustrasyon, ano, ito na may personal. Nung kami po ay nagkaroon ng mga anak, eh talagang alam nyo, yung decision making talagang factored in ang mga bata. Halimbawa ho, may mga times na pag kami kakain, eh, ang tanungan po eh, saan ba tayo kakain? <laughs> Alala ko tuloy itong aking panganay, eh. Sabi niya, kahit saan po. Abay, akalain niyo ba'y nakahanap ho kami ng kainan na ang pangalan ay kahit saan? Ano? <laughs> Meron na palang gano'n, ano? Kaya nagbibiro ako sa anak ko, sa susunod na sabihin mong sa kahit saan mo gusto kumain, eh diyan meron ng restaurant na yan pala ang pangalan. <laughs> Ngayon, kaya ako po nabanggit itong pagkain dahil kung tutuusin, may sarili akong preference. Pero siyempre, yung mga bata, may preference din. So dahil mahalaga sa akin yung relasyon ko sa kanila, ito po ay humuhubog ng aking kapasyahan. May pagkakataon pa nga na may mga kinokolektang laruan yan doon sa mga fast food, no, na meron po silang mga pagkaing pambata na merong laruan, di ho ba? Eh may mga times po na hindi ko sila kasama at ako po ay nasa labas dahil sa mga activities ko at ako po'y kakain sa fast food na kung ako tatanungin, eh meron po akong paboritong cheeseburger na kinakain eh. Pero dahil naalala ko yung kanilang habilin, "Daddy, kompletuhin natin tong laruan na ito." Nako, maniwala ho kayo, ilang pagkakataon po ang kinakain ko yung meal na pambata. <laughs> No? Bakit? Para makuha ko yung laruan. Para makumpleto ng mga anak ko. Ano? So, ibig sabihin, because my relationship with them is important, my decisions are being shaped by those relationships. Now, hindi pwede na sasabihin nating mahalaga si Jesus sa ating buhay, pero hindi natin pinapahalagahan pagdating sa ating decision making. Hindi natin sinasangguni sa ating kapasyahan. Hindi pwede yon. Kinakailangan po ay ating sangguniin, kinakailangan po ay ating tiyakin na siya po ay nabibigyan ng pangunahing posisyon pagdating sa ating mga desisyon. So I hope naintindihan po ninyo yan, ha? Hindi lang yung sasabihin tatanggap kay Kristo dahil gusto niyong pumunta sa langit, kundi talagang kahandaan na tanggapin siya para tayo po ay magpasakop sa Kanya. So yung una po is relationship. Now, pangalawa po, yung tinatawag nating lordship. No, as I said, ito pong lordship ng Panginoon ay isang bagay na ina-acknowledge natin regularly. Kasi may mga times talaga na gusto nating bawiin no, yung timon ng ating buhay. Gusto ho nating pangunahan yung ating sarili. Gusto na naman nating tayo na naman ang in charge, tayo na naman ang in control. Pero again, pag sinabi nating lordship, ang ibig sabihin nito, not my will, but your will, Lord. Not what I want, but what you want. Hindi ang gusto ko, kundi ang gusto mo. Hindi ang nais ko, kundi ang nais mo. Hindi ang kalooban ko, kundi ang kalooban mo. At yan po ay hindi lang para sa mga maliliit na kapasyahan, kundi sa bawat kapasyahan. At hindi po madali sa kadahilanan na may mga kapasyahan po talaga na yung bang tipong gustong-gusto mo na ang isang bagay, pero napakaliwanag din na hindi naman kalooban ng Diyos. So ang tanong sa ganung mga pagkakataon na nagbabanggaan yung gusto mo at yung kanyang kalooban, ang tanong eh sino mananaig? So pag sinabi nating lordship ng Panginoon sa ating buhay, ang ibig sabihin po niyan, hindi yung malakas na pagnanais na nagmumula sa ating kagustuhan ang siyang mangingibabaw, sa halip ay yung pong kanyang kalooban. Talagang hindi po palaging madali. May mga times po na hindi natin makita yung kagandahan nung gusto ng Panginoon, at hindi po sa lahat ng pagkakataon yung gusto niya eh ginugusto rin natin. <laughs> Kaya minsan dun yung struggle eh. Kaya po importante mga kapatid that we submit. Kaya yung submission sa kanyang kalooban, ano rin yan eh, step of faith din po yan eh. Kasi may mga times talaga na parang sa tingin mo, Lord, it does not make sense. Parang mas may sense pa itong gusto ko. Pero alam ko, hindi mo kalooban, bawal ito, hindi ito dapat, hindi ito ang gusto mo. Pero bakit pipiliin mo? Because by faith, you acknowledge that, Lord, you are superior, your ways are higher than mine. Your thoughts are higher than mine as well. So dahil po doon tayo nagpapasakop, nagpapailalim sa kanyang kalooban. At alam nyo, paminsan po kailangan din nating i-recognize yung reality na yung ating mga preferences, ano to eh, affected po ito ng ating mga sinful nature. Dahil meron po tayong sinful nature, umaapekto yan sa ating assessment kung ano yung pinakamainam, di ba? Parang walang pagkakaiba yan pag kumakain tayo. May mga pagkain po na alam nating mabuti pero di natin magustuhan. Alam nating masustansya pero di natin mapili. Pero may mga pagkain po na masarap pero hindi po nakakabuti, nakakasama pa nga, eh nagki-crave pa tayo, di ba? So, ganyan din pagdating po sa ibang bagay sa ating buhay. That's why we have to submit to God. So, yan po yung lordship. And then, of course, papasok po dyan yung tinatawag nating stewardship. Ano naman ito? Stewardship has to do with the resources that God provides. Alam nyo, ang isang malaking pagkukulang kadalasan, kung ano po ang pinrovide ng Panginoon, yan pa ang ginagawa nating dahilan para tayo po ay hindi makasunod. O kaya kung ano pa yung pinrovide ng Panginoon, yun pa yung pinagkakait natin sa Kanya. So yung time, yung talents, yung treasures, oftentimes natatagpuan natin yung sarili natin na ayaw nating ipagkaloob to sa paglilingkod sa Panginoon, di ba? Wala tayong time. When you say you have no time, di ibig sabihin yung iyong talents hindi mo rin gagamitin. Yung iyong resources ay hindi mo rin ipagkakaloob. So pag sinabi po nating stewardship, we acknowledge that everything is from the Lord and everything must be used for the Lord's glory and His purpose. Kaya malaking katanungan sa puntong ito. Yung bang iyong time, talents, and treasures, kumusta ba yan? Yan ba'y nagagamit nga para sa kalooban ng Panginoon? O baka naman yan pang mga bagay na yan ang pangunahing hadlang kung bakit wala tayong panahon sa Panginoon. No, minsan ganyan eh, kung kailan sumagana at saka nawala ng panahon, kung kailan nagkaroon po ng mga biyaya at saka pa nagkaroon ng dahilan para hindi dumalo o kaya ay mag-involve sa mga gawain. So mahalagang mabago po yan. At we should not allow the blessings to become a hindrance to our ministry to God. Ano po? So, and then pang-apat, yung pong fellowship. Kinakailangan mabago rin yung ating attitude, community, pagdating po sa ating buhay espiritual. Sapagkat nangangahulugan ito that now you come with the intention of being a spiritual blessing to others. At hindi lamang yon, naniniwala tayo na yung tamang tao sa ating buhay ay malaki po ang magagawa sa tunay na pagbabago ng ating buhay. So sana po maging maliwanag yan. Relationship, Lordship, stewardship, and fellowship. Mahalagang susi na kung saan ang pagbabago, paghahari ng Panginoon ay dapat maging hayag, maging evident sa ating buhay. So sana po ay naging pagpapala sa inyo ang ating pag-aaral na ito at ang ating dalangin ay hindi lamang ito kaalamang naipasa at naipagkaloob, kundi ito po'y katotohanang babago ng buhay at makikita po na tayo lumalago sa kaugnayan sa Panginoon. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.